Hello mga kalakbay, kung noon na i-vlog ko sa inyo kung saan nilibing si Rizal, ngayon naman kung saan siya bininyagan. Si Jose Rizal ay bininyagan ni Padre Rufino Colantes sa pabinyagang ito ng simbahan ng Calamba noong ika-22 ng Hunyo ng 1861 at naging inaama sa binyag si Padre Pedro Casañas. Ang pangalan ng simbahan, mga kalakbay, ay San Juan Bautista Church na matatagpuan sa JP Rizal, Corner Mercado. Halina mga kalakbay, samahan niyo ako, papasukin natin ang loob ng simbahan kung gaano ito kaganda.
Ako'y isang Pinoy sa puso't
May kakasal yata ngayong araw ito mga kalakbay, napakagandang mga decorations. Oh. Imagine mo mga kalakbay, andito yung pamilya ni Dr. Jose Rizal. Siyempre, si Jose Rizal mismo, andito dahil siya bininyagan, di ba?
Sariling wika.
Kaya naman pala mga kalakbay, dito bininyagan si Dr. Jose Rizal dahil ang bahay nila ay nasa kabilang kanto lamang. Halika mga kalakbay, samahan niyo ulit ako.
Kong salita, ang bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ay kalaya.
Yan mga kalakbay, yung kabuuang itsura ng bahay nila. No? Nasa harapan ako mga kalakbay, nasa kabilang kalsada ako. Para makita ko yung buong buo yung bahay nila mga kalakbay. Ang ganda oh. Ganda ng disenyo ng araw. At halatang halata mga kalakbay na napakatibay nito yung bahay na ito mga kalakbay.
Ay higit pa ang amoy sa mabangong isda.
Birthplace of Jose Rizal. Ito yung pinaka-entrance mga kalakbay. Walang itong entrance fee mga kalakbay. Magdo-donate ka lang. Oh. Yan, donation only. Bago ka pumasok mga kalakbay, sa right side, makikita mo yung lumang karwahe. Oh. Siguro dito nakasakay si Rizal nung araw.
Ay kalayaan.
Pagpasok mo sa bahay mga kalakbay, ito yung makikita mo, mga lumang gamit. Yan oh, parang solid na bakal mga kalakbay. Sabi nga nila, gilingan daw to ng mga palay o mais mga kalakbay.
Sa aking bansa, ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga.
Yan na yung mga kalakbay, yung hagdanan papunta sa taas. Tara mga kalakbay, aakyatin natin yan.
Wikang
Wow, mga kalakbay, sa sahig pa lang, oh. Ang ganda. Ang kintab at saka ang tibay, mga kalakbay, oh. Yan yung family dining table nila, mga kalakbay. Diyan sila sama-samang kumakain. Ito naman, mga kalakbay, kung may bisita sila, a formal dining table. Yan sa tingin ko, mga kalakbay, ito yung parang visitors area nila, mga kalakbay. Pag may bisita dito sila pumupunta. Yan. Ang ganda, no? Ito naman, mga kalakbay, yung sinaunang mga chandelier. Dito sa right side, mga kalakbay, pasukin natin yung girls' bedroom. Yan. Nakalagay, oh. Tingnan natin. Wow, ang ganda. Oh, ganda ng design, oh. May sungka. Sungka tawag sa amin <laughs> sa Bisaya, mga kalakbay. Yan, meron pang ano, yung parang makina, patahi ang makina, yung ganun. Ito yung mga, kung baka sa ano, sa Bisaya, tokador, yung dyan ka mananalamin, make up. Puntahan naman natin, mga kalakbay, sa kabila. Sigurado boys bedroom naman ito, mga kalakbay. Sabi ko na mga kalakbay, boys bedroom. Ganon din, mga kalakbay, itsura, no? Hindi ko alam, parang wala namang kaibahan. Lakad tayo ng konti, mga kalakbay. Sigurado itong room na ito, mga kalakbay, para sa parents, no? Mga magulang ni Rizal. Ayan, mga kalakbay, parents bedroom. Sabi ko na nga ba, eh. Ayan, may tokador din maliit. Nandun si Jesus, yung image ni Jesus. Ayan. Uy, ano to, mga kalakbay? Parang arenrola, no? Ayan, no? Ayun, mga kalakbay, may maliit na table at saka mga upuan. Ayan, mga lumang-lumang disenyo talaga, oh, mga kalakbay. Puntahan naman natin ang kusina, mga kalakbay. Ayan, mga kalakbay, yung dirty kitchen nila, oh. <laughs> Talagang lumang-lumang disenyo. Yan, kaguran sa Bisaya o kaguran <laughs> sa mga niyog. Ito sigurado to, oh, lagayan ng mga ano nila, bigas, no? Ang laki, oh. Yung mga plancha na ginagamit nung araw. Uling lalagay para uminit lang, mga kalakbay. Yan, mga kalakbay, yung ano nila, parang pag nag-iigib sila, oh. Sigurado ako, mga kalakbay, balon to sa ilalim. Yan, oh. Yan, mga kalakbay, doon yung pinakabalon, oh. Andun sila kukuha ng tubig, oh. Yan, oh. Sa kabila, mga kalakbay, ito yung CR nila, oh. Yan ang palikuran nila, mga kalakbay. Yan. Tapos sa kabilang side naman, ito yung banyo. Sigurado dito sila naliligo, mga kalakbay. Banga tawag sa amin ng mga kalakbay, lagayan ng tubig. Ito naman, mga kalakbay, yung daanan papunta doon sa likuran ng bahay nila, mga kalakbay. Ano? Pababa na, pababa na tayo, mga kalakbay. Pababa na tayo ng hagdanan. Nandun na si Mrs., oh. Maraming punong kahoy dito, mga kalakbay, oh. Sigurado to, mga may edad na to, mga kahoy na to. Ito yung pinakabakuran nila sa likuran, mga kalakbay.
Sa kabila naman mga kalakbay, souvenir shop. Yan. Tsaka yung mga gallery. Dito makikita yung mga history, no? Yung ang paglalakbay sa Europa ni Rizal.
Isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa aking bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga, pagkat ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.
Ito yung tanawin mga kalakbay sa likurang bahay ni Dr. Jose Rizal. Ganda, no? Parang halos parehas lang doon sa harap pero mukhang malaki tingnan dito sa likuran. Ayan.
Na isinilang sa aking bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga.
Ayan, mayroong parang kubo yung ginawa na lang nila dito at saka may CR din sa kabila. Ayun, mga kalakbay, at naririnig mo yung mga huni ng mga ibon, no? <laughs> Yan lang muna mga kalakbay. Thank you for watching. Uwi na. Ingat kayo lahat mga kalakbay. Bye!
Hangad kong lagi ay kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa aking bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga, pagkat ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.